As of two A M kanina, itinaas sa signal number four ang labing-anim na bayan at lungsod ng San Fernando sa probinsya ng La Union dahil sa bagyong Emong. Humagupit ang malakas na ulan at pagbayo ng hangin. Kabilang dito ang bayan ng Naguilian. Napilitang lumikas ang ilang residente sa barangay Dalipawan dahil sa pag-apaw ng sapa. Nirescue sila ng otoridad dahil sa halos lampas taong tubig. Ang pagbaha sa lugar dahil sa pag-apaw ng creek dahil sa bumarang mga kawayan.
May evacuation center kami sa barangay hall. Sabi naman nila, uh, yung mga kamag-anak may mga three to four story, three story na ganon. Ibig sabihin dito na lang sila nag-evacuate. Pero noted sa barangay na yon.
May nakabara pala sa ano, sa bandang Lugit Bridge, ma'am. Kaya tumaas yung ah, baha sa may creek. Ah, yung naanod, ma'am, na ah, puno ng yung kawayan po.
Natumba ang linya at poste ng kuryente at telecommunication lines. Maging ang malalaking puno sa kalsada, bumigay din.
Pa, mga bandang one, humuhuni na siya talaga. Ang lakas ng ikot ng ano, may nakita kami parang tornado na maliit na. Umiikot, humuhuni siya, nakakatakot na sabi ko. Tapos paglabas ko, nakita ko unti-unti na umiikot yung puno. Then, bigla siyang tumumba punti papunta dito, hindi dito. Yung, yung nakaraan kasi na bagyo, dito naman sa harapan, yung malaking puno bumagsak dito. Kaya mas malaki ang damage. Nung buti ito, sa harapan siya, sir. Kaya okay lang sana. Thanks God, sabi namin kasi ito lang ang nangyari dito.
Clearing operations ang unang isinagawa ng otoridad sa mga natumbang puno, pero hindi rin daw ito agad na naisagawa dahil sa masungit na panahon.
Hindi natin maiwasan kasi ito kasi bagyo ito. Bagyong uh, uh, Emong, sana naman eh, makaalis na siya para makatuloy-tuloy na yung trabaho namin clearing. Uh, marami pang mga bahay, tahanan na nadaganan ng mga kahoy. Pupuntahan namin matapos lang namin tong clearing sa mga kalsada. Inuuna namin to para makadaan yung mga commuters natin.
Binuksan ang mga barangay hall bilang evacuation site. May mag-anak na nagtungo sa evacuation center sa barangay Cabaritan Sur. Ang isa binaha dahil sa pag-apaw ng sapa. May isang pamilya naman na natanggalan ng bubong. Ginawa rin itong parking area para sa mga sasakyan para hindi maabot o malubog sa baha at charging area para sa mga nais mag-charge ng kanilang gadgets. May generator ang barangay para sa charging station.
Mayroong nagtawag sa amin na pwedeng mag-charge dito. Eh, meron naman tayong kwan ako, generator. Yan ang gamit ng generator. Kung, kung mawawalan kayo ng uh, battery sa cellphone, punta lang kayo dito para mag-charge charge po ng cellphone, sabi ko sa kanila, ma'am.
Joan Ponsoy, Balitang Solid North.